Hi guys, welcome to my video video.
<laughs>
<laughs> Tamang lakad-lakad sa kawayan.
Ayan, pang ano eh. Eh, dapat ako din. Katatapos lang ng OB po namin. Ayan. Sana nga magka-triplets na kami kasi binigyan kami ng gamot na pang ano.
Wag lang daw pang mag-aapat kasi masama.
Mag-apat kasi masama na sa akin yun. May risk na na doon na ako sa hospital titira.
Ano ganun?
<laughs> Yan na nga.
Putang Ano ko?
Bunganga mo.
Yun na rin.
No. Kaya nga, eh, ano, yung monitor.
Okay lang guys, naglalakad po kami. Papunta kami ng SM. Kakain po kami ng lechong baboy. <laughs>
Yes. Ano nga dito, wala.
Hmm? Ayoko dyan. Doon na. Saan? O, kain na na guys, kain na na. Kasya pa ba natin bukas?
Kasya. Bakit hindi?
Hindi ko tatanggalin ito isa. Ay, wala akong bag. Baka maglaglagan to. Oh.
Mamaya, bibili tayo ng ano.
Ay, oo ba ito?
Bili pala kaya tayo ng ano mo.
Ng ano?
Pabango mo.
Titingnan niya natin mamaya. Titingnan lang.
Bili na tayo ng parang ano.
Titingnan, ayoko. Titingnan.
Di pa naman nagugutom masyado. Ano.
Peri peri. Punta na tayo mamaya. Pangit na yun. Pangit na mamaya kasi. Uwi tayo pangit kasi. Maglalabo pa tayo. Gagamitin ko yung medyas bukas, oh.
Ay, isang oras lang naman yan eh.
Alin?
Dry na. Paarawan mo isang oras.
Uy, ba't ka na payong?
Ay, sorry.
Titingin ka.
<laughs>
<laughs> Saan tayo dadaan? Sa loob? Sa loob? Ay, oo, sa loob tayo sa labas. Yan siya ate galing yan doon. China, oh, ang...
Dala yung power bank na.
Bakit? Lobat ka?
Ha?
Lobat ka?
Robot na.
Mamaya, charge natin ka. Dali natin Cagayan yun eh. Saan kaya tayo doon?
Dito tayo tumayo. Dito na ako ng ano ko.
Bumili ka.
Toothpaste.
Oh, mamaya na. Habang wala, mamaya oh. Habang para mamaya wala pa tao.
Toothpaste. Oh, roll on. Oh, yung sarap ko tapos ano mo, head and shoulder mo. Dito na tayo. Ano ba ano yun? Nag-iba na oh. Hindi na siya open.
Hindi ako naniwala dyan. Nangingitim naman yan eh. Nangingitim naman porselas ko eh. Hindi daw nangingitim eh. Ah guys, ikot-ikot muna kami dito guys. Ah, bus, bus. Baka yung susi, naiwanan mo kay doktor ha.
Ha?
Susi ng motor, baka nailabas mo kay dok ha.
Ito ah.
Lumabas na pala kami ng SM guys. Pupunta kami sa mga may kainan ng lechon. Tatry namin yung lechon dito sa Kawayan kung masarap at malutong. Kasi lutong ng aking darling. Magsalita. <laughs> Oh, one way, bawal dito. Bumay oh.
Shut up. I no sure.
Pare, pwede ba ako utang sa'yo 20? <laughs> Utang ako pare, 20 pare. Pwede ba? Ayaw mo ba?
Parang di ko siya.
Sige lang.
Oh. Ito lang ito. Cabatuan. Cabatuan to. Oh. Nation Hotel. Yangchong. Saan ba yun?
Hmm.
Ay, sa may gasolinahan yun eh.
Hmm. Yan na, dyan na lang, oh.
Doon pa sa dulo.
Yan na lang, oh. Ano ka?
Ayaw ko mag-jeep ha. Ang init.
Oo.
Oh, pagod ang init ha.
Hindi naman masyadong mainit na.
Ang init oh.
Hindi ko feel.
Hmm.
May hangin kasi.
Multo. Multo. Ano?
Saan?
Ito.
Anong
Multo.
siguro.
Oh, malaki din eh, no?
Ang daming ano, aircon, no?
Para saan? Saan?
Ang daming aircon, kako.
Aircon.
Aircon niya.
Wala ngayon ata. Sarado na. Ay, dyan, oh.
Oh.
Kumukontak pa, hindi ko makikita likod.
Yan, ang lechon.
Asan? Ayun, oh. Try natin. 1 kilo. 250 isang kilo dito, di ba?
Hmm.
Ayan na. Ano pa? Dito yan, sa kabila. Oh. Saan? Dito po kami.
Lechon ko?
Ay, wala.
Wala naman.
Kasi nakaraan meron, ayaw mo eh.
Ay, may ito akad tayo eh. What? Laka!
Ano yan? Anong araw lang meron dito, sir? Ah, depende.
Oh, dito saan tayo kakain?
Dito na. Sa SM na tayo. Ang init. Tara. Oh, ito, may sauce, oh. Oh, mura pa. Ano?
Magkano po?
Ah, liempo, ayan ah. Half liempo, 65 only, oh. Oh, sandaan, ano? Tayo, SM na tayo. Ay!
Yung magyan ko man.
Tapos punta na tayo sa mamaya.
Pwede na dito mag-order tapos doon, no?
Po? Pwede po, ma'am.
Pwede na.
Pwede po mag-order dyan.
Ay, isa lang to.
Yung manok po?
Ah, tapos dyan yung liempo.
Opo.
Ito sa akin, pakbet.
Lempo.
Yes po po.
Ah, sige.
Doon na lang tayo.
Jel, yan po po sa inyo. Dito sa BLS.
Sa inyo, ma'am?
Pakbet.
<laughs> Sa inyo.
Ayan, ma'am.
<laughs>
Magkano yung liempo?
Isa. Isa na.
100?
Isa.
Ah, sige, ano yun? Magkano na? Tatlo. Kasi dalawa sa kanya.
Dalawa, isa.
Ha?
Dalawa, isa.
Dalawang kanin mo, ma'am?
Dalawa.
Dalawang kanin.
Ah.
Tapos, ito, dalawa.
Ah, sa kanya.
Ah.
Opo, tapos isa
Akin isa sa akin.
Ah.
Kasi si, look, wala nang sexy.
Okay lang yan, ma'am.
Lumba-lumba na.
Lomba, lomba, kalin. Walang lechon, guys. Walang lechon na 1 kilo. Kaya dito lang kami napunta.
Ma'am, dito na lang po kayo, ah.
Ah, dito lang tayo.
Wala yung lechon namin eh. Dinayo pa namin talaga.
Maglilechon sana ko.
Opo, wala po.
Minsan na lang kami pumunta dito. Wala pa. Sayang nas.
May free tubig kayo?
Po?
Sa isang Sprite, ate.
Tubig? Tubig po.
Ate.
Ano po yung nakabot?
Bote lang. Ano gagawin mo? I? Init eh. Hindi pa. Iniinit pa ata.
Sir, pasensya na po. Kunan ko ano, straw.
Okay lang.
Ano din sa'yo? Take out tayo.
Ah, ano daw sauce mo?
Ay na lang, sarsa. Mang Tomas. Manok. Ang pag-ibig ko sa'yo.
Kuha ang gulay pa.